Tip number ten. Papakulong kami doon dahil makabayan kami. Di ba doon kinukulong yung mga? Diba? Mas marami siyang content na pwedeng gawin sa akin. Hindi niya nare-realize.
Kami ang July Boys.
Sa April Boys kasi, no?
Kulong yun.
Oh, no. Ayan, ayan. Ayan. <laughs> My vlog, my rules. <laughs> Good morning, mga Kuya Dhenz. Ayan, nandito ako ngayon sa aking tinatawag na morning daily routine habang wala pang pasok. Okay, nakabalik na kami sa Manila from Bohol at nakwento ko naman sa inyo kung ano na nangyari sa akin sa Bohol. No? Ah, habang naglalakad, naisip ko mag-create nga ako ng content. Ano? Sayang din yung time. So, naisip ko itong uh, video na to ay isang tip video para doon sa mga nahihirapan na maghanap ng content sa kanilang vlog. Although hindi naman ako magaling sa paggawa ng content, makikita niyo naman, <laughs> konti lang yung nanonood sa akin tsaka kung ano-ano yung nilalagay ko. Pero experience-wise, sa ilang buwan kong pagbablog, pwede na siguro itong maging ano, payo sa inyo. So, uh, ito ang mga tips, ang mga tips kung paano makakaisip ng content sa inyong channel. So, first tip ang para makaisip ng content na ilalagay sa inyong channel, kung naguguluhan ang inyong isip at hindi kayo mapalagay kung anong gusto nyong gawin sa harapan ng camera, pwede nyong gawin, unang tip ay maglakad-lakad. Actually, itong video na to, naisip ko lang to dahil sa paglalakad-lakad ko nga. Part kasi ito ng routine ko para sa aking paggaling. So habang naglalakad-lakad ako, sabi ko, gawa kaya ako ng YouTube video. Ngayon, dito ko na siya naisip. Habang naglalakad-lakad ako, ah, gawa ko ng video about paano nga ba makakaisip. Alam niyo ba na merong clinical study na ang paglalakad daw ay nakaka-stimulate ng brain at napapagana niya ito para makaisip ng idea. So kung merong clinical study na ganun, pwede natin siyang magamit para makapag-isip ng pwedeng i-content. Diba? Lakad-lakad lang muna. Ah, pwedeng, wag, kung masikip ang loob ng bahay, labas ka ng bahay. At syempre, pag naglakad-lakad ka, siguro din bit-bit mo na yung camera mo para pag may nakaisip, ting, eh, diretso na shoot na kagad. Diba? So, unang tip, maglakad-lakad kung medyo naguguluhan ang isip kung anong gagawin content.
Another tip is, ito ginagawa ko rin to pagka nag-isip ako ng pwede i-content, is manood ng ibang YouTube videos. Ayan. Kung may naglalaro sa isip mo, gusto kong gumawa ng content, eh, inisip ko muna, anong content yung gagawin ko. Pagka medyo naguguluhan ang isip ko, kung hindi ako naglalakad, nanonood ako ng ibang mga videos. Although ang delikado lang doon, <laughs> pag nahook ka sa panonood, mai-erase yung uh, motivation mo gumawa ng videos. Minsan naman ang ginagawa ko, pinapanood ko yung sarili kong videos para makita ko ano na ba yung naging improvement ko sa mga naunang videos, ano na nga ba yung mga nagawa ko, para magkaroon ako ng idea ng mga hindi ko pa nagagawa at kung ano pa yung mga gusto kong gawin. So pag ginagawa ko yun, ayun, nagkakaroon ako ng idea kung anong pwedeng gawing content. So another tip is manood ng videos. Panoorin yung mga dating videos para makita mo kung ano yung mga loophole ng iyong dating ginagawa. Ayan, pwede yung gawin. Another tip is kumuha ng motivation. Ito yung medyo ano eh, mahirap ipaliwanag. Kasi ang motivation, ano ba ang meaning nun is a driving force na nagtutulak sa'yo gumawa ng isang bagay. Ano. Ah, hanap ka ng motivation. Um, sino ba yung nakakapag-motivate sa'yo? Kung tao, kung sinong tao yan, kung kalapit mo yan, tanong ka sa kanya. Hingi ka ng ano sa kanya. Okay? Or meron kang mga, ang tawag dito, tinitingalang mga content creator din, mga vloggers din. Tingin ka sa kanya kung ano yung pwede mong makuhang driving force or motivation sa kanyang ginagawa. So, yun. And pwede rin naman yung internal motivation mo na kaya mo ginagawa tong vlogging, eh, may pangarap kang gustong abutin. Okay? So, yung drive na yon na makukuha mo, magbibigay sa'yo yun ng anumang idea na pwedeng gawin as a content. Yun nga mismong yung motivation na yun, eh, pwede mong gawin content eh. Kung tutuusin. Yung motivation na yun, na mag-drive sa'yo, na gumawa ng isang video na makakapag-motivate din sa iba. So, pwede yun, mismo motivation. Ngayon, pwede mo rin gamitin yung motivation na yun para mag-scan o mag-create ng content na gusto mong ilagay sa iyong channel. Another tip is, ay humarap ka ng humarap sa camera. Kung wala ka talagang maisip at nahihirapan kang mag-isip ng content para sa iyong uh, YouTube channel, i-open mo lang yung camera, mag-record ka ng mag-record ng kung ano-ano hanggang sa makita mo, ay, ito okay ito ah, pwedeng ituloy, pwedeng ituloy. Kasi not unless hindi ka nagbubukas ng lente mo, at di ka nagsushoot, kahit may maisip kang idea, hindi rin yun magge-generate eh. So, kung talagang blanko ang isip mo sa kung anong gagawin mo para sa iyong YouTube channel, buksan mo na lang yung camera mo, mag-record ka, magsalita ka na kung ano-ano, uh, mag-vlog uh, ka ng na, naisip mong bigla, or kung ano-ano, kahit wala kang maisip na klaro, basta humarap ka sa camera, mag-record, makakapag-generate din yun ng idea and makakapag, ano pa yun, constant na, ah, dapat pala ito yung gawin ko, ah, dapat pala hindi ko to gawin. Kasi napapractice mo na yung sarili mo on the framing itself. Mas maigi na yung nag-, na nire-record kang kung ano-ano kaysa wala kang nauumpisahang kahit ano. Bang mag-isip ka lang, ah, ah, idea, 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 tapos hindi mo nakabukas yung camera mo, mag-record ka na lang. Then, on the process, mag-ano yun, magbuboom yung idea rin. Lilitaw bigla. Ganon. Okay, so, magbukas ng camera, mag-record. And last tip ko sa inyo, kumuha ng ballpen at notebook na pwede mong itago. Ganito kasi yun. Ako, may ugali akong ginagawa ko. Sinusulat ko yung mga possible na pwede kong gawing episode. <laughs> Possible na pwede. Na pwede kong gawing episode on my vlogging. So, meron ako talagang parang tinatawag na storyboard. So, on that storyboard, lagi kong tinitingnan, ano na ba yung progress ko? Nagawa ko na ba to? May nalagpasan ba ako? Meron ba akong in-insert na ibang idea na hindi nakasulat dito? So, meron akong tinitrace. Okay? We did that kasi moment na, na may naiisip kang mga ideas pero hindi ka nakaharap sa camera or wala kang time para humarap sa camera, sulat mo siya. Kahit sa cellphone, sa notes. Okay? Para meron kang mappings nung mga pwede mong gawing content on the future na mga hindi mo pa nagawa. So pag dumating yung mga time na wala kang idea, blanco ka at hindi ka uh, makaisip ng anong pwedeng gawin sa harapan ng camera, balikan mo yung notes mo na yun. Ano pa ba yung mga hindi ko nagagawa dito? So, technically, ako ginagawa ko ten episodes. Okay? Actually, yung mga ten episodes ko na yun, tatlo pa lang ata, apat pa lang ang nagagawa ko kasi may mga nai-insert na bago. Okay? So, have a journal or uh, a storyboard na mga gusto mong gawin in the future sa inyong vlogging. Mas makakatulong yun kasi, yun na nga, if there's, if there's a time na wala ka talagang maisip, magre-remind sa'yo na, oh, plinano mo dati ito, mga episode na to, so baka gusto mong balikan o ulitin. Okay? So, you have dapat na journal, storyboard. So, yan ang uh, tips, maliit na tips ko para sa mga doon sa litong-lito, naguguluhihanan, no blanco ang isip para maka-create ng content sa kanilang YouTube channel. So I hope na nakatulong sa inyo. Again, hindi ho ako magaling na content creator, pero baka naman sakaling sa pamamagitan nito, matulungan kitang makapag-isip ng mga ideas na pwede mong ilagay sa iyong YouTube.
channel. Okay, so balik-balikan natin siya ng konti. Sana naalala ko pa. One, maglakad-lakad. Yan, clinically proven na ang paglalakad nakaka-stimulate ng brain, nakaka-create ng idea. So, matutong maglakad-lakad. Okay? Yan. Two, manood ng mga videos ng kapwa vlogger para makakuha ng ideas, or panoorin mo yung mga dati mong videos para makita mo kung ano yung mga hindi mo pa nagagawa at yung mga gusto mong baguhin sa iyong videos. Three, motivation. Pinakamahalagang driving force sa iyong sarili. So, kumuha ka ng external motivation or internal motivation. Yung motive mo kung bakit mo gustong mag-vlog. Yan, pwedeng pwede yan na maging bala mo para makakreate ng content. So, four, randomly humarap sa camera. Okay, buksan mo yung camera mo, mag-record ka, kung ano-ano, para makapili ka kahit paano ng mga framings mo para sa iyong ilalagay na vlogs. Minsan nga mas nakakaano pa to eh, nakakapagbigay pa to ng mas magandang content sa mga random na pagharap mo sa camera. Okay? And number five, yung ballpen at notebook na kung saan magagawa ka ng storyboard mo sa mga future mong episodes para pag dumating ang time na nabablanko ka at di ka makapag-isip ng content, pwede mo siyang balikan at makita mo kung ano yung mga bagay na gusto mo palang gawin sa iyong channel. Okay, so that's it is for my mini videos na naisip ko lang <laughs> habang naglalakad din. Oh, sunod ko yung isa. Okay, so for the others, pwede kayong mag-comment. Basta comment kayo kung ano pa yung gusto nyong malaman. Malay natin, pag-usapan sa susunod na videos ko. Okay? So, uh, like videos. Okay? Para sa mga, para sa mga bagong vloggers, sa mga matagal ng vloggers, ayan. Keep pushing. Okay? Ah, hindi pa man tayo kagaya ng mga ibang malalaking vloggers na huwag tayong titigil, huwag tayong mapanghihinaan ng loob. Numbers does not matter to us. Ang mahalaga, ginagawa mo yung gusto mo, nag-i-enjoy ka sa pag-vlog, and darating din yung time. Hindi man, hindi naman, hindi ma-, maaga katulad ng mga masaswerteng dumami ka agad, ano? Siguro, pero, and the secret of it is to create, create, and create videos and to improve, develop our content. So this is it. Si Kuya Dhenz na hindi man magaling gumawa ng content videos ay nagtitips na rin para makatulong ako sa kapwa ko vloggers. So this is your Kuya Dhenz. See you next time. Signing off.